May isa kaming kasamang naligaw. So, magkikita na lang kami sa may Antipolo.
Kasama namin si si Jawo Motovlog at si Mongoloy. Shout out mga Mong.
Straight ahead, turn left, puta ginawang kalsada.
Grabe, lalaki ng truck. Oh, anong lugar to? Puro sigsag, tapos ang tatalim ng mga likuan, oh. Ngayon lang ako nakadaan dito ng ganito ka, ganito kadilim. Lalim, oh, grabe. <laughs> Bangin. Ala. Uh. <laughs> Alright mga padi, welcome back po muli sa ating channel, ang MotoCris Vlog Padi. Alright, for today's video, pupunta kami ng uh, Perez Quezon ng grupo na to. Ah, uh, S M C Riders. Oh! <laughs> Sige! Takbo! Ah! Woohoo! Be! <laughs> Ang angas ng ismas na yan, ah! <laughs> Napakaangas ng ismas na pula. <laughs>
Huwag tuklaw ha, baka. Atay.
Ha?
Huwag yung tuklaw.
<laughs> Si Boss Louie! Louie Idol! <laughs> Tuklaw. Ay, patawag na tuklaw. Alright, let's go mga padi. Perez Quezon yung target natin ngayon. Kasama ko ngayon ang uh, P C M C Riders. Siyempre, langya, ako yung pinakahuling dumating. <laughs> Boy Tuklaw. <laughs> Ay, patawag na Boy Tuklaw. <laughs> Perez Quezon, uh, doon ang target namin ngayon itong aking grupo na P C M C Riders. Ewan ko kung ilang oras ang biyahe, may anim na oras din yata. Alright, so wala akong angkas ngayon, wala si Madinho kasi may pasok siya eh. Today is April twenty-five, twenty-six na kasi alas dose na pasado eh. Uh, Saturday morning. Ano? Ah, klaseng spearhead to. Wala pa sila? Si Sarge Louie nga pala yung aming spearhead ngayon. Tapos nasa likod ko si Paring Disuyo. Sa kanila ang target namin, sa asawa niya ni paring uh, Rapi Disuyo sa Perez, Quezon. Alright, let's go mga padi.
Para akong ano ah, lasing pa. Wala pa akong tulog kasi mga padi.
Nakontak na?
O, sa'yo na. <laughs> Ha? Sige, meron, meron ako mamaya. <laughs> Spearheaded by ano, Pakboy. <laughs> Pero, eh, pak! <laughs> Elias, ikaw ba yan? <laughs> Maynila. Pati si Elias. Okay. Wala na. Alright. Tuloy na uli kami mga padi. Medyo nagka-antayan lang isang kanto kasi may isa kaming kasamang naligaw. <laughs> So magkikita na lang kami sa may Antipolo. Sabing isang motor yata kung hindi ako nagkakamali. Yung iba may angkas, yung iba wala. Karamihan may dalang ano, styrofoam. <laughs> Kasi pamimingwit yata doon sa may ilog, sa may Perez, Quezon. <laughs> Medyo maganda-gandang rides to mga padi kasi uh, overnight kami ron eh. Ayan, ayan, uh, soy soy is in the house. Uh, tatawid kami ng uh, ilog. Ay, ilog. Uh, dagat, no? Mag magrororo kami. Pero siyempre kasama tong uh, motor. So medyo maganda, maganda, maganda tong gagawin naming rides. Bihira lang mangyari kasi na magsama-sama uli kami ng mga P C M C riders na ano no, mag-rides na baka bihira talaga. Muntik na nga akong di makasama rito eh. Yung iba talagang hindi pumayag na hindi ako sumama eh. Talagang inantay nila ako kahit na late na ako. Oh, ano na naman? <laughs> What is happening in the dark na naman? Ano na na yan yung pok? Sa Eat Bulaga, J-Spot. Oh, punta tayo do, J-Spot. Oh, J-Spot.
Tayo dyan.
<laughs> Sige, sige. Daan tayo mamaya. Pag-uwi, pag-uwi. <laughs> Pag-uwi. <laughs>
Tayo mamaya sa
J-Spot. Ah.
Right, go, go.
<laughs> Daan doon si Pokyong. <laughs> Ayan, itong nasa harapan ko, uh, lugar ng asawa niya yung pupunta namin sa may Perez, Quezon. Alright, tuloy na uli kami mga padi. Whew, klase. Aga pa, nagkaka... <laughs> Wala na. Grabe, lalaki ng truck. Oh, anong lugar to? Puro sigsag, tapos ang tatalim ng mga likuan, oh. Ngayon lang ako nakadaan dito ng ganito ka, ganito kadilim. Right. Ah. Lah. Grabe ang sigsag, grabe ang talim, ang tatalim.
Si Sermon, oh, yun, oh. Okay, kaya niyo yan, guys. <laughs> Tara, ligo-ligo tayo rito. <laughs> Joshua Barel, nasa harap ko. Anong lugar to? Kung alam ko anong lugar to eh. Ganda ng motor ni Sermon, laki oh. Parang ano, A D B na Aerox. La. Ala. Ba. Bangking. <laughs> Bangking Joshua. <laughs> Uy, sarap magkape oh, at kumain ng balot. Joshua! <laughs> Bangking pa, Joshua! <laughs> Ma'am Johanny pala ito nasa harap ko eh. Ma'am Johanny. Nakaklik, one two five. Madilim, madilim pa mga padi. Ewan ko kung nakikita nyo sa camera yung sitwasyon, ano. Pero madilim kasi. Pero bangkingan, grabe, ang tatalim. No? Ang lalim mo, grabe. <laughs> Bangin. Ala. Uh. <laughs> Talim. Parang disuyo na pala nag-spearhead. Woohoo! <laughs> Ang talim. <laughs> Galing ni Ma'am Joanny umiwas ah. Oh, yeah. Grabing bangkingan dito. Alright, mga padi. Ah, stop over muna kami rito seven eleven. Sarge! <laughs> Ilang ako eh. <laughs> Di ko na matiis eh. <laughs> Ayaw magsinto eh. <laughs> Kape tayo, kape. Hoy, paano umorder dyan?
Hindi mo pipilitin yan?
Ay, papa, ah, ay, paano? Saan magbabayad?
Udo coffee. Pinindot no!
Nakita ko, mamimili ako. Ay, ito na lang.
Ako pipindot doon.
Paano yan, paano?
Hindi.
Road coffee na lang yan, matapang.
Para, ay, tama ito pa rin.
Meron dito Udo coffee.
Shell yan, eh, Shell, gas. <laughs>
Paano magpindot?
Ha? Ito, pindutin mo to.
Oh, pinindot ka na, wala man. Ah, nagtitimpla yan.
Mamaya, nagano pa? Nag-refill?
Nagtitimpla.
Parang yung mga bano. <laughs>
Ayan na. <laughs> Ayan na. Ayan na.
Rap, rap. Hirap talaga pag may mangyan, di alam eh.
<laughs>
Doon mamaya.
Ano yan? Eh.
Ah, ah,
Libre ito na.
Udo coffee.
kukuha ka muna dito. Ganyan pala yan. Udo. <laughs>
Ano ba yun? Bird coffee ata eh. Ah, nag-ano pa kasi yan, parang
Nagtitimpla. Nagigiling pa muna. <laughs> Sa akin, kape ako. Gusto ko magkape. Ganda helmet mo, pre.
Sarado to, Rap.
hindi, ano lang ito.
Ha?
Ano, ano sabi dito?
Hindi, mabagal lang ito.
Hindi, nagano pa din, nagigiling pa.
Ay, brado.
Mabagal doon talaga yan.
Brado ka mo, tawag mo.
Mabagal.
Tawagin mo si, ano, si
Bagal ang kape.
Kuha ka.
Ah, oh, dali.
Mong, harap Mong!
Roro, tapos si Joshua gagawin ng jet ski yung motor niya nun. Ayaw sumakay ng Roro eh.
Uy, ano yun, nakalive pa din?
Ah, hindi. Hindi. Anong live? Recording na.
Live. Hi fans!
Dito na kami, kakape.
Ha?
Stop over muna kami, kasama namin.
Ah, ito pagbilaw na to, pare.
Kasama namin si Jawo Motovlog at si Mong Buloy.
Panay ang message sa akin si Jun, Luis eh.
Jawo Motovlog, Mong Buloy. Mong Buloy.
Luis, kaya sabi, ikaw daw mag-ano.
Team Gravity, ito na, kasama namin si si Jawo Motovlog at si Mong Buloy.
Kaya ano lang sa'yo.
Nag-chat sa'yo?
Shout out mga Mong.
Nag-chat sa'yo? Kailan?
Kanina.
Kanina doon sa may ano, sa may ako yung nauna. Alam mo, parang may pumasok doon sa pader.
Ha? Anino yan dyan?
Hindi ko hindi kung tao.
Saan?
Kulay itim ba yun?
<laughs> Oo.
Yung pumasok?
Saan ba banda?
Tingin mo.
Di ba nadaanan ba
Putas!
Naka-recording.
Para siyang
Yan.
Saan banda?
Kasama ang aming kaibigan na si
Sa madilim?
kaso, madilim din eh.
Motomong.
Motomong vlogger kamo.
Tinitingnan ko nga, saan mo kayo tumakbo?
Oo. Motomong Vlog.
Tumakbo doon.
Motomong Vlog.
Pagtingin ko doon, kala ko ano, bahay. Parang butas na gano'n, no? Simento na sira.
Tumagos.
Yan.
Tumagos.
Oo nga, kala ko tumakbo nga eh. Kasi yung ilaw ko kulay.
Yung ikaw na yung nauuna? Yung ikaw na yung nauna?
Ay, hindi pala, siya, sila, siya pa muna bago ako nauna.
Anino ko yun?
No. Sabi ko sa'yo eh. Kaya nga tinatanong ko sa'yo kung itim eh.
Oo, kanina pa pala.
Goldilocks box na natin to. Goldilocks.
<laughs>
Ay, nabuhos!
Tumbong ng manok. Tumbong ng manok.
Pinali ka pare.
Pre! Pops, dadaan pa tayo sa tumbong ng manok.
May highlight na ba?
Bumaya ka lang. Pag mala siya, tumbungan kita.
Ang daming lubak nun, baka nasiraan kami nun.
Doon kayo mag... Doon kayo maligo sa ano, ayan o.
O baka natumbungan kayo ni Papsi.
Ay!
Ay, alis ng kalawang.
Ay, mas masangga.
Gamit ko, nung umuwi ako.
Ang itim pa eh, kitang-kita ko eh.
Asa na, gamitin ko sana.
Hindi ko lang. Hindi ko alam. Ang itim mo sa Na?
May jowa dati yung watcher eh, matanda. Ito. Kita na sa Quiapo, ninakawan pa yung dalawang grupo.
Nalo, nalo, nalunok ko yung tangina yung tumbong na. Pagkalabog yung bumagsak yung gulong ni Rim, eh, pak, nandadagan si Venus. Yung pala, espalto pala yun. Sabi sa kanya ni Papsi, sasaksakin na kita. <laughs>
Sabi niya kasi Tino, alam mo rin, malago mo, bastos.
Sabi niya pa sa foreigner, yung gwardiya ko, where's the room two oh nine? Sabi niya, ano, go second floor, straight ahead, turn left, puti mong kalsada. <laughs>
Buisit ka.
Alright mga padi, alis na kami rito sa ano ko, ano to, pagbi, wala, hindi pa naman to pagbilaw. Nagkapila kami rito sa may seven eleven. Impokyong! <laughs> So yung aming uh, target ngayon ay ang uh, Zigzag Road, no, ng uh, Atimonan. Karating na rin naman ako doon nung nag-rides kami ni Parin Jola ng ano, Bicol. Ano ang oras eh alas singko pasado. So nasa limang oras na kaming tumatakbo or nagmumotor <laughs> ng P C M C Riders. Ah, kung hindi ako nagkakamali eh ano ito? Louisiana. This Sopia, Sopia, Louisiana ito mga padi, nasa Louisiana kami. And then oh, isang oras pa eh nasa ano kami, Old Zigzag Road ng Atimonan, Quezon. Alright, let's go mga padi. Yun lang. Ang alikabok. <laughs> Nabutan pa namin to. Dumaan to sa seven eleven kanina, yung ano na yan, oh. Trailer na yan. Kailangan maka-overtake kami dyan. Kasi ano siya, mabagal. Overtake tayo. Alright, let's go. Kaya mo yan, Masi. Kaya mo yan, malakas ka eh. Masi yan eh. Oh, di ba? Panis. <laughs> Right.
Di pa? Ano? Kala ko, kala ko ano na eh. Zigzag road na eh. Di pa pala. Saan? Ow! Balik tayo ah. Balik, balik, balik. Balik, babalik, babalik, babalik. Awo! Awo! Tama na pala yun eh. Akala na sana ron eh. Ngayon, kaliwa na naman tuloy. Eh, pokyo. <laughs> Pokyo. Ha?
Joke agate.
Josue Agate.
Yapoy.
<laughs> Sino?
Yapoy.
<laughs> Hindi naman ah. Minto lang kami dito saglit kasi may nagpagas. Hala. Going to ano na kami. Zigzag Road ng Atimonan. Malapit na for the second time around. Ay mararating ko muli ang ipinagmamalaking uh, Zigzag Road ng Atimonan, Quezon. Nawawala kami sa mapa. Ang aga-aga naliligaw sa Quezon. <laughs> Okay, siyaw ka muna. Ano nangyari?
Teka, nandito yung pamangkin ko.
Ha?
Yung pamangkin kong hinintay.
Akala ko dadaan tayo ng Zigzag Road.
Oo nga, mamaya kukunin ko lang yung ano.
Ay, ah, okay. Akala ko Zigzag Road na. Yung pala, yung pamangkin mo pala. Yan yung pinunta natin dati ah.
Oo nga.
Nasaan na siya?
Hindi, nakalimutan ko eh.
Kaya, <laughs> kaya saan?
Nasaan ka? Ayun.
Ayun, ayun oh. Ayun siya. <laughs> Over the counter, over the red, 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 red and red. Dito pala yon. Lady in Red. Dito pala yun dati. Yung pinunta namin. Ang galing din. Ang galing. Ba't parang iba?
O, sementado na. Sementado na. Andalan. Magandang umaga po. Ah, ah, sementado na. Pukyo, ano? Sementado na kasi, na? Dati hindi naman to sementado, di ba? Di ba? Dati hindi pa. Kaya pala sabi ko, parang iba. Ah, yun na nga yun. Touchdown sa pinsan ni paring Apyong. <laughs> Paring Apyong. Akala ko zigzag road yung unahin natin puntahan eh. Pahinga lang saglit and then uh, bakbak na uli. Hindi pa ito yung aming final uh, place na pupuntahan. Perez Quezon kami. Ah, ba ito? Pagbilao pa ba to? Pagbilao? Oh, Pagbilao. Pagbilao pa lang kami. <laughs> Alright. Tapos na kaming uh, dumaan dyan sa pinsan ni paring uh, Rapi Disuyo. Kain ng almusal. Ah, mababait yung mga kamag-anak niya na yan eh. Okay, let's go! So ngayon, zigzag road na ang aming uh, target. Sarap ng almusal namin. Itlog na pinrito, palaman sa sandwich with kape. <laughs> Libre. <laughs> Salamat sa pinsan ni Rafael Disuyo. Mabuhay kayo. Sermon is in the house. Sermon. Dainis yung kanyang jacket. Tapos, Crocs yung kanyang sapatos. Tapos, big time pa yung kanyang scooter. Matindi talaga to si Sermon. Sang idol. Sana all, naka-Dainis. Yan si Sermon. Right. Let's go.